Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Sa video na ito, ipapakita ko kung paano gamitin ang telepono bilang webcam. Para dito, kailangan nating pumunta sa browser at i-download ang DroidCam. Dito sa atin, pipiliin natin ang O B S plugin. Oo. Mag-scroll pababa at i-download muna ito sa computer para magsimula. Kailangan mo ring i-download ito sa telepono gamit ang App Store o browser ng telepono. Buksan natin. Pindutin ang Oo. Pindutin ang sumang-ayon. I-install ang support. Pindutin ang i-install at pagkatapos ang finish. Ayon. Pagkatapos nito, sa O B S, magkakaroon ka ng Droid Web dito. Tama? Dito, kailangan mong ilagay ang data mula sa telepono at i-connect ang subwoofer. Paalam sa lahat.